Topic po natin, mga problema sa tiyan pag nagkakaedad. Actually, bago tong topic na to, first time ko lang to i-discuss and I'm sure karamihan sa inyo makaka-relate kayo. Pag kayo edad forty pataas, makaka-relate kayo dito. Hindi ba kayo nagtataka? Kahit ako nga nagtataka, eh, bakit parang nagbabago yung digestion natin, yung panunaw natin pag tumatanda tayo? Ano ba nangyayari? Di ba? Yung mga dating kayang-kaya natin kainin. Dati, ang bilis natin kumain, kahit anong fast food, anong maanghang, baliwala. Diba? Hindi natin pinapansin yung pag-C R natin, pagbanyo, walang problema. Pero pag tumatanda, forties, fifties, pag sixty years old, mapapansin nyo, marami nang hindi po pwede. Marami nang sumasakit sa tiyan at nagiging problema. So, explain ko sa inyo, anong pagbabago sa tiyan natin. Lahat ng tao dadaan dito. Ano yung pitong sakit na mas dumarami pag tumatanda? At ano yung home remedy? Paano tayo mag-a-adjust dito sa bagong kondisyon ng tiyan natin? Actually, hindi pa to talaga sakit eh. Kasi normal to na aging process. Umpisahan natin ha. First, ang pagbabago pag tumatanda, syempre sa pagnguya, sa ipin. Pag nagkulang ang ngipin, nasira ang gums, mas mahirap na magnguya. Pero hindi lang yan sa ipin. Usually, very old na yun eh. Yung isang problema, yung panunaw dito. Start tayo sa bibig ha, yung esophagus. Dito sa esophagus natin, itong meron tayo isang parang muscle dyan dito eh. Sa pagitan ng esophagus at tiyan, medyo nagloloko yung sphincter na yun. Nagloloko, minsan lumuluwag, minsan sumisikip. Dahil dito, mahirap ka na lumunok. Mapapansin nyo yan, edad siguro fifty, magtataka kayo, ba't minsan lagi nagbabara yung pagkain? Pagdating sa tiyan natin ng pagbabago, dumad, uh, nababawasan din yung digestive enzymes. Yung mga chemical ng panunaw ng tiyan natin nababawasan, hindi na natin matunaw yung pagkain. Pagpunta sa small intestine, large intestine, hindi na ganun kaganda ang small intestine at large intestine natin. Yung bituka natin nagiging mas manipis, mas hindi na nakaka-absorb ng pagkain, mas kulang na rin yung nilalabas ng panunaw, yung enzymes ng pancreas, ang lapay, humihina din, pati ang atay, humihina din, lumiliit ang atay. So, ang pagpanunaw natin, uh, mula bibig hanggang sa pagdumi, mahaba yung bituka natin eh. Around thirty feet daw yan eh. thirty feet pag diniretso mo yan, ganyan kahaba yan. So, nagkakaproblema sa daanan pababa. Yan, yung sa daanan natin. So, tingnan natin na pitong sakit.
Uh, bago tong topic natin. First time to discuss. Number one, mapapansin nyo pag tumatanda, dahil dito sa pagbabago, mas marami na nagkakaroon ng gastric reflux, GERD, gastroesophageal reflux disease. Mas nagburp na tayo, mas bumabalik na yung kinain natin kasi nga yung sphincter nga, yung muscle nagloloko. Minsan lumuluwag eh, ganun nangyayari. Mas marami na rin nagkakaroon ng indigestion. Indigestion, hindi na matunawan. Kasi nga, kulang na pala yung panunaw natin. Yung dating bata ka, lahat ng cheese curls, lahat ng chippy, chichirya, bali wala, kain ka ng kain. Magaling yung tiyan natin eh, kayang-kaya tunawin. Ngayon, di na kaya tunawin. Okay, so heartburn, GERD, indigestion, acid reflux, nairata na yung lalamunan natin. Ano gagawin natin? So, bawal na tayo ngayon kumain ng marami. Dati, kaya mo kumain ng marami, lumamon. Ngayon, hindi na po pwede. Tapos, kailangan na natin maghintay ng tatlong oras sa gabi pagkakain bago hihiga. Dati, pagkakain mo, humiga ka, relax, tulog. Ngayon, hindi na po pwede. Paghiga mo, akyat yung pagkain mo, sasakit ang tiyan mo, di ba? Gigising ka madaling araw, ang asim dito. So, wala na tayong choice, three hours, konti na lang kakainin, tinataas pa yung una natin. Kailangan din magpapayat kasi mas mataba, mas mataba, masikip ang tiyan, masikip yung pressure. So, malaki ang pressure sa tiyan, mas umaakyat yung pagkain. So, yan ang number one, GERD, indigestion. So, more water, mas malalambot ang pagkain, at dahan-dahan na pagkain. Number two, mas marami na rin nagkakaroon ng peptic ulcer. Ito mas delikado, peptic ulcer. Yung GERD kanina, pangangasim lang yun eh. Parang uh, gas-gas pa lang yun. Papunta lang sa gastritis yun eh. Pero yung peptic ulcer, may butas na yung bituka. Yung stomach natin nagkakabutas. So, pag nagkabutas yon sa stomach, sa duodenum, mas delikado. Baka dumugo. So, usually, talaga yung pagkain regular, pero pakonti-konti. Tapos, minsan binibigyan ng gamot, anti-ulcer. Yung iba, chinecheck din for H. pylori. Uh, pa-check na lang kayo sa gastroenterologist. Pag, pag may ulcer kasi, ibig sabihin, matindi na talaga yung pananakit. Number three problem sa tiyan, pag umiedad, ito, hindi nyo to problema nung bata kayo. Number three problem, Constipation, nagtitibi na ngayon. Di ba? Hindi niyo ba napapansin? Mabagal na ang bituka natin. Di ba? Ayaw na dumumi. Mas matigas na ang dumi. Mas dumudugo na pagdumi. Mas may almoranas na. Di ba? Kasi nga, mabagal na metabolism. Mabagal pa yung bituka. Anong gagawin? Inom ng maraming tubig para hindi constipated. More regular exercise. Siyempre, mas matanda, mas di na magalaw. Pero dapat mas magalaw. Hindi tayo pwede umasa sa mga pampadumi, mga laxative. Eh. Bihirang-bihira lang dapat kainin. High fiber intake, maraming gulay. Para maraming fiber, maganda pagdumi. Marami ding prutas. Okay? More gulay, yung prutas, yung mga hindi lang masyado matatamis, para mas makadumi. Number four problem sa digestive system, dysphagia, hindi na makalulon. O, madalas ko napapansin sa sarili ko yan. Nagtataka ako minsan, lalo na sa umaga. Pag kuma- kahit sumubo ka lang ng ulam, tapos mamaya ayaw na bumaba, nakastuck lang siya dito. Napakahirap ng pakiramdam. Kala mo ma-heart attack ka. Ayaw bumaba. So, dapat pag ganyan, relax lang. Kasi lalo kang kinakabahan, lalo siyang sisikip eh. Tapos, minsan iniinuman ko ng tubig, di ba? Pero pag inom ng tubig, siguraduhin mo, relax lang na maitutulak ng tubig pababa. Relax ka lang. Kasi mamaya, nagsikip yung esophagus mo, konti-konti, magre-relax siya. Okay? Hinga lang malalim, mamaya, magre-relax siya. Nakakatakot to, ha? Yung nab- nabubulunan, delikado. O kung talagang nabulunan, pinapalo pa sa likod, pero pang emergency na yon. So, nangyayari yan. So, huwag kakalimutan, bago sumubo, tubig muna. Okay? Very important tip. <laughs> Turo yan ng tatay ko. Bago sumubo, dati sinasabi lang pagkakain ng malagkit, mga biko, mga malalagkit na kakanin, kailangan inom ng tubig. Ngayon, kahit anong pagkain, kahit kanin lang, tubig muna, ibasa mo muna dito. Tapos, konti muna ang kain para bumaba muna siya. Pag sanay na bumababa, inuman mo ulit ng tubig bago ka makakain. Mahina na yung, ano, yung panunaw, yung galaw niya mabagal na. Kaya kayo nabubulunan pag tumatanda. Normal po yun. Okay? Nasisira na yung muscle kasi hindi na ganun kaganda. So, difficulty swallowing. Anong gagawin? Uh, mas malambot na pagkain. Sabaw muna. Huwag sobrang tigas ang kanin. Ako gusto ko yung kanin, yung malambot. Basa-basa. Yung iba ayaw, nagagalit. Gusto matigas yung kanin. Sige, <laughs> mabulunan kayo.
So, pag na-stroke, hindi rin makalulon, speech therapy. Number five problem. Ito hindi naman to problema ng lahat, pero problema ko to. Number five problema pag umeedad, lactose intolerance. Anong lactose intolerance? Ako dati mahilig ako sa gatas eh. Fresh milk, di ba? Lagi ako umiinom niyan. Ah, bumibili ako ng fresh milk eh. Pero ngayon, hindi na po pwede. Favorite ko noon, chocolate milk. Di ba? Yung mga chocolate, sobra sarap yan. Happy ka. Pag bata ka, maiinom mo. Pero pag tumatanda, may ilang tao hindi na kaya ng gatas. Nawawala na yung uh, lactase nila, yung panunaw. So ako ngayon, lahat ng gatas bawal na. Kahit uh, spaghetti na may white sauce, nako, bawal, magtatae ako. Kahit gravy, ang daming gravy, may milk ha. Akala nyo yung gravy walang milk. Oo, maraming, alam ko yung gravy ng fast food na may milk at walang milk. Nasanay na ako. Wag lang nila babaguhin yung timpla. So, milk products, iwas na. Number six problem. Uh, pag nagkakaedad, ito po. Nagkakaroon ng diverticulosis or diverticulitis. Hindi nyo pa to alam eh. Sa large intestine, yung bituka natin, numinipis. So, pag yung large intestine natin numinipis, nagkakaroon ng parang pouch eh. Nagkakaroon ng mga usli-usli. Parang, wala tayong, parang ganito. Nagkakaroon ng ano siya, parang nasisira, natatastas. Nagkakaroon ng uh, pouch yung bituka natin, large intestine. So, pag pumasok dun yung pagkain na nadudurog, naipon yung bacteria, mag-infection, nako, delikado. Pag nag-infection yun, kasi nagkaroon ng butas eh, para siyang appendicitis eh. So, bakit? Tumatanda, kulang sa fiber, kailangan antibiotics, merong inoperahan. So, pag sumakit ang tiyan bigla, parang nilalagnat, pa-check agad. Diverticulosis, diverticulitis, large intestine, humihina, rumurupok. Anong gagawin para makaiwas? High fiber, gulay pa rin. Kaya bawas fast food talaga eh. Alam ko, ma dati pag bata ka, siguro pwede ka mag-fast food. Wala ka pa forty years old. Pero above forty, subukan niyo mag-fast food. Hindi na happy ang tiyan nyo. Yung mamantika, na ano, hindi na kaya. Walang fiber kasi ang fast food eh. Fast food, kanin, chicken, low fiber lahat yun eh. Lahat yun low fiber. Kailangan mo gulay talaga. Tsaka oily eh. Pag oily, ma masakit din sa tiyan, di ba? Hindi nyo na matutunaw ngayon yung dating natutunaw nyo, di ba?
High fiber diet. Number seven, uh, na sakit, pwede magkaroon ng gallbladder stone, gallstone. Sabi nga, ang gallstone kadalasan four F eh. Ano four F? Fat, tumataba na tao. forty, forty years old pataas. Female, madalas sa babae ang gallstone. Fertile, may regla pa na babae. So, forties na babae, fat, female, yan ang four F, madalas may gallstone. Okay? So, low-fat diet, kailangan din sa gallstone. So, ano ngayon pinakamahalaga ngayon? Ano magagawa natin? Eight tips para sa lahat ng edad forty pataas. Kung wala pa kayong forty, dapat alam nyo na to para ready tayo. Number one, tubig pa rin. Wala kang lusot. Tubig. Hindi pwede tatlong baso lang. Pag matanda, siguro minimum six. Pwede na six glasses of water. Kung matanda na, hindi ka naman nagpapainit. Pero ako, mga ten ako eh. Mga at least ten glasses ako. O, pwedeng sabaw, pwedeng juice, pero mas gusto ko tubig kasi nakakataba yung iba pag ginawa ko. So, tubig ang kailangan. Bawal ang alak, nakaka-dehydrate. Kape, konti lang kasi nakaka-dehydrate. Hindi counted as tubig ang alcohol at kape kasi nakakaihi siya, nakaka-dehydrate. Ang, ang counted as tubig, tubig lang, pati tsaa, pwede. Bakit? Para lang gumanda yung ano, panunaw, lumambot yung uh, constipation, mas mabasa-basa yung daanan natin ng uh, bituka, di ba? Kailangan mo ng pampadulas eh. Pwede ring water-rich foods, mga pipino, pakwan, lettuce, tomato, matutubig yan. Okay. Number two, lose weight. Naku, hirap magpapayat talaga. Yung pagkain natin, talagang titingnan nyo. Kasi pag tumaba tayo, lalaki ang tiyan, lalong maiipit, lalo tayong mag-GERD. Pag tumaba tayo, lalong hindi makakagalaw, lalong tataba. Diba? Lalong sasakit ang tiyan. Diba? Lalong mag-GERD, lalong gusto mo pa kumain. Na, problema na ito eh. Cholesterol, high blood, tuloy-tuloy na lahat yan. Kaya pipilit, huwag lumampas dun sa timbang. Malalambot na pagkain lang, mga lugaw, kanin, maiinit. Bakit sinasabi ni Doc, hot water? Marami nagagalit sa aking mga bata eh. Yung nanay daw nila, puro ayaw na sila bigyan ng cold water. Pwede naman cold water kung gusto nyo. Kaya lang, sa tiyan na tumatanda, bakit sa mga Japan, sa Singapore o ano, lahat tsaa, lahat mainit. Bakit puro hot water yung mga matatanda, eighty, ninety, one hundred years old? Hot tea. Lahat may hot tea. Kasi nga, pamparelax ang mainit na bagay, mainit na tubig, mainit na, na tsaa, nare-relax ang muscle. Mare-relax, magandang panunaw siya.
Pag malamig, maninigas yung muscle. Di ba? Obvious naman eh. Malamig masyado, magka-cramps ka. Ano bang gamot sa, sa masakit na tiyan? Di ba? Hot bag, hot. Di ba? Lagyan mo lahat na mainit eh. Magpapashower ng hot. Masakit ang likod mo, ano nilalagay? Hot pack. Hot pamparelax, di ba? Mainit. Kaya maligamgam na tubig, mas maganda, lalo na pag tumatanda. Pero kung malakas kayo minsan, <laughs> gusto nyo malamig na soft drinks, paminsan-minsan pwede, pero ready lang kayo magka-GERD. Ready lang. So, one, water. Two, watch what, uh, ingatan na pagkain, lose weight. Number three, fiber foods. Gulay talaga. Gulay, bawas mantika, bawas fast food, mas malalambot na pagkain. Inuman mo na ng tubig. Tapos yung kain mo, hindi na pwede yung maramihan na two times a day, sobrang mga all you can eat. Nako, ang dami ko nakikita ngayon eh. Yung uh, all meat, libre, uh, one thousand, all you can eat. Uh, magugulo yung tiyan nyo, magugulo. Parang niloloko lang natin sarili natin eh, di ba? Oo, nakadaya tayo sa restaurant, pero ay nagkasakit naman tayo, di ba? Order na lang kayo ng isang order. Di ba? one thousand yun, marami ka na ma-order. Order ka na lang ng isa, kumain na lang ng normal. Huwag natin try talunin yung restaurant. Hindi po mag- pambata yon pwede. Pambata yung mga challenge. Pero pag matanda, normal eating, konti-konti lang. Number three, kailangan talaga mag-exercise. Galaw, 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 tapos pipilit pa rin talaga mga sit-up konti, yung mga crunch, yung mga twist, mas gagalaw-galaw para gumalaw din ang bituka. Mas gumagalaw ang katawan, mas gumagalaw ang bituka. Okay, exercise every day. Kahit matanda, kahit masakit ang likod, pilit maglakad. Kaya pag may nakakita ako na naka-wheelchair, nako, sabi ko, mahirap na to. Kahit naka-wheelchair, pilit pa rin galaw-galaw kung nakahiga man. Kasi oras na na-steady mo na siya sa wheelchair, sa kama, tuloy-tuloy na, hindi na rin gagalaw yung bituka, hindi na dudumi, lalaki na ang tiyan, lahat na ng sakit, ipon-ipon. Kailangan talaga galaw-galaw para hindi pumanaw. Number five, bawas stress. Ang stress nagpapagulo sa acid natin. Ang stress nagpapasira din ng digestive system. Di ba? Mas stress, mas masakit ang tiyan. Mas stress, mas irritable bowel syndrome. Tandaan niyo yan. Mas stress, mas maraming problema sa tiyan. Isip ng isip, habang kumakain, hindi kayo matutunawan. Mas maraming stress, mas umiinom ng alak, mas naninigarilyo, mas nag-overeating. Oh, wala eh. So, stress, kalaban yan. Number six, kailangan pa-check lagi yung ipin para mangunguya yung pagkain. Kasi pag hindi mo nginuya, hirap ulit yung tiyan. Number seven, pwede yung probiotic.
Probiotic. Ako nagpo-probiotic ako, kaya lang medyo nakakalambot ng dumi. Sa akin nakakalambot ng dumi. Kung medyo matigas ang dumi ko, siguro half dose lang ako pag sinabi two times a day, one, once a day lang ako. So meron mga probiotic, medyo may tulong. And number eight, pag may sintomas, punta sa doktor. Nagtatae, uh, tumitigas, sobrang sakit ang tiyan, may dugo sa dumi, talagang paulit-ulit na iba na pakiramdam mo, senior citizen na, pacheck tayo sa doktor. Kasi, siyempre, iniisipan natin, meron ding mga bukol-bukol dyan, ayaw naman natin isipin. Pero pag matagal na sintomas, pacheck mo rin tayo sa doktor. Aayusin din yung mga gamot. May mga gamot na nakakatigas sa dumi, yung mga antidepressant, nakakatigas yan ng dumi. Yung mga pain relievers, nakakatigas ng dumi. Yung mga antibiotic, depende. Iba nakakalambot, nakakatigas. So yan po, bagong topic natin. Uh, na-experience ko yan. Kaya yung, yung mga dating na gustong-gusto mong kainin, na pag senior ka na, mayaman ka na, gustong-gusto mo puntahan lahat ng, yung mga mall, di ba? Ang daming restaurant. Bawal na eh. Doon na lang tayo sa normal. Balik tayo doon sa lugaw ni nanay at uh, <laughs> tubig na mainit. Nakakahiya naman, no? Di ba? Uh, lugaw na lang at uh, pero wala tayong choice eh. Kasi paminsan-minsan, kaya ako, pag mag-experiment ako ng kain, minsan tanghali. Para kahit sumakit ang tiyan ko, tanghali hanggang gabi. O, sumakit ang tiyan ko. Pero pag sa gabi, pag kumain ka sa restaurant, sumakit ang tiyan mo, nako, hindi na po pwede. Isang favorite food ko, taco. Mahilig ako sa taco eh. Kaya lang ngayon, hindi na pwede mag-taco. Hindi na. Uh, dati, taco, kayang-kaya ko yan. Dalawang taco. Napakasarap. Pero ngayon, hindi nakakaya. Kasi yung pagka-spicy niya, uh, may halong very spicy na uh, after age forties, fifties, hindi ko na ma- makain yung mga taco. So, pansinin nyo, ano yung mga kaya nyo kainin, hindi nyo kainin, ilista nyo para at least mas hindi sumakit ang iyong tiyan. Good luck po. God bless. Share po natin.